Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang si Joel Embiid na nga daw pong MVP ngayong season. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang sinasabing bagong head coach na papalit kay Coach Darvin Ham. Matagumpay nga po mga katrops na nakuha ng Philadelphia 76ers ang panalo sa kanilang game kontra sa Orlando Magic sa score na 112-92. Salamat sa ipinakita nga po nilang team effort sa pagtatala ng double-digit points ng kanilang anim na players sa pangunguna ni Tyrese Maxey na nakapagtala ng 23 points at 6 rebounds, Tobias Harris at De'Anthony Melton na parehong kumana rin naman ng 22 points. Yes, ganyan nga po kalalim ang kasalukuyang lineup ngayon ng Philadelphia 76ers. Gayong kahit wala man nga po ang kanilang MVP na si Joel Embiid, ay patuloy pa rin nga po silang nakakakuha ng panalo. And speaking of Joel Embiid mga katrops, kahit man nga po kasalukuyang may tinatamo itong injury sa kanyang ankle, ay nananatili pa rin nga po siya bilang top 1 sa pinakahuling nilabas na MVP rankings ngayong season sa pag-average niya ng 27.7 points, 11.2 rebounds at 3.6 assists per game sa kanyang 50.3% shooting. Susundan rin naman nga po siya dito ni Nikola Jokic ng Denver Nuggets, pangatlo si Giannis Antetokounmpo ng Milwaukee Bucks, pang-apat si Shai Gilgeous-Alexander ng Oklahoma City Thunder, panglima si Luka Doncic ng Dallas Mavericks, pang-anim si Jayson Tatum ng Boston Celtics, pang-pito si Tyrese Haliburton ng Indiana Pacers, pang-walo si Kevin Durant ng Phoenix Suns, pang-siyam si Kawhi Leonard ng Los Angeles Clippers, at pang-sampu naman si Anthony Edwards ng Minnesota Timberwolves. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa sinasabing bagong head coach na papalit kay Darvin Ham. Katulad nga po ng naibalita ko sa inyo mga katrops, majority nga po sa mga players ng Lakers ang naguguluhan kung ano ang role nila sa kanilang kupunan. Bukod rin nga po dyan ay hindi rin naman nga po nila nagugustuhan ang mga ginagawang lineup at rotation nga ni Coach Darvin Ham. Kaya mukhang kailangan na nga po talaga ng Lakers na gumawa ng move o trade ngayong season sa lalong madaling panahon. Bukod rin nga po sa paggawa ng trade, ay kinukonsidera na rin naman nga po ng Lakers ang pagtanggal kay Darvin Ham at pagkuha ng bagong head coach para sa kanilang lineup. Yes, marami rin naman nga na po ngayong magagaling na free agent coaches ang maaari nga po nilang makuha ngayong season na kinabibilangan ni Doc Rivers na huling naging coach ng Philadelphia 76ers, Mike Budenholzer na huling naglaro sa koponan ng Milwaukee Bucks, at ang huli naman ay si Kenny Atkinson na kasalukuyang assistant coach ngayon ng Golden State Warriors. Pero kung kayo nga po mga katrops ang tatanungin, alin sa tatlong coach na ito ang bagay sa Los Angeles Lakers? I-comment nyo lamang sa baba ang inyong opinion at babasahin natin iyan.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.